Hi, mga personification. Ku- ah, ayun na siya? Inan, ano tawag siya? Critical thinking. Critical. Basta, inan critical, critical sa hospital. Hi, mga personification!
For today's video in fifty seconds ay nagbablog-vlog na naman tayo. Dahil taga Osmeña kami, welcome to Osmeña Colleges. Mapapawaw ka na lang talaga dahil may green grass na. So, dito kami nagkaklase sa may white building. Kung gusto mo gani magburo volleyball kag magturo tumbling didi ay i-go mo na na. Dede gani nagasaralamin ng mga sangre. He? Bali man nabuwa mo kung dili ka nagasalamin kung nagaagi ka didi. Huwag na maghunga-hunga dyan kay itutorta ikaw. At dahil nandito ka ngayon sa Osmeña Colleges ay shout out sa mga nagaklase. Hello.
Ini siya si Ramji, sweet virgin, sweet sixteen, never been touched, never been kissed, virgin! <laughs>
Nature trip ba hanap mo? At bakit lalayo ka pa? Nasa Osmeña na. Pero gusto nyo gani magburo vlog? Aw hala, mag-vlog kita. Shout out kay Ria.
Ang kaklase mo pa no, mahilig sa picture-picture.
Uh-huh. Tapos ikaw, di ka mahilig.
Huy, kinapay kami sa kalisod.
Ano kaganda oh. Lin, ibutang, kuha nga na ako Lin na video, Lin. Kadi na. Hi, mga personification. A day in my life sa mga estudyante. Dali na kay ma-change location kami para makita nyo kung gaano kaganda ang Osmeña.
Pa yun.
At dahil wala man kami nitong klase ay nagsuroy-suroy kami para makita nyo kung gaano kaganda dito. Maangal ka, ayaw pagbuot, kay wa ka ka-abroad. Dito nga pala ang entrance ng mga Diyosa. O pak, pak, kita mo ito? Kidakapoy na nga ni kami sa kalisod, kaya nalitik na ininusad. O, kita ah. Ito nga pala ang plaza ng Osmeña. O, di ba kagurganda? Ay, dili pa tapos, huwag kang magbuot dyan. Kahit hindi nyo nga hungain, ay dito nga pala ang Senior High School building. So, ayan, nakikita niyo mga bata dyan, mga senior high school yan.
Nakita ko.
At dahil very good kami ng prene ko, ay nag-aral kami ng mabuti. <laughs> Ah, dog. She is my friend since high school. Elena May. Oo nga ka, kay nano kay ada kami dide. Ay, kay didi kami mamerienda, di ba? Shala.
Video ini. Kinamay, kinamay, at di nyo malilimot.
Dahil nag-aaral ka dito sa Osmeña ay hindi pwede na hindi ka bumili dito sa may kantina.
Sa kambang ko sab. Eject di ba kita
Hmm?
Eject. Ito pa. Kasunod na siya.
Kuna, kay gamay ako.
Gimar ipatakin.
Maipit la ako.
Hmm? Ano?
Pait man.
Katapisan yung daddy. Pero strong.
Manamit pang galing nila.
Ay, balas ko.
Kala mo ice kay ginistongan.
Hmm.
Manamit ang pala nun.
Jimar, di ka, di ka makita sa Encantadia.
Ay,
May ba- may bagong lagusan na baga.
Mm-mm.
Adam niya.
Tum, abto na. Lobat ang iro. Cancel na yan.
Tama niya.
Cancel na, cancel lang.
Ha, ano yung cancel mo?
Adto ho.
Sa baba.
Ha, em. Ha, em.
Tama na ang blue.
Sa baba. Maluya na kita pamatsyag sa.
Mura nga na sa kaina sa A B C D sila ba ba ko?
Malabo na siya.
Mura talaga ko makita doon.
Kaya pangod.
Pero manamit.
Perfect.
Joke talaga, quick.
Manamit ang baga. Ali ka mo nag, nag senior high? Siya.
Oo, di na ho.
Ikaw?
Di ang room ko, di na ko.
Siya.
Sa Parañaque ako nag-senior high.
Parang nga kina.
Legazpi kami.
Kaya na wala sa usan ano?
The School of Riches. Ta. Ano na da.
Malito ka, dili ka, dili mo ito malibot sa usap kadlaw.
Ako dito sa Osmeña, the School of Encantadiks. Kasi more on, ano siya, nature. Kaya, mga, an mga teacher dito sa amon, mga makapangyarihan.
Oo.
Go, mababay na.